Aksidente lang ba na ang lahat ng dinadawit ng mga Discaya, lahat pumirma sa impeachment ni Sara Duterte? Tandaan, batay sa datos, ang mga Discaya ang number one contractor ng flood control projects sa panahon ni Rodrigo Duterte. Save for one, all the congressmen named by the Discaya signed Sara Duterte's impeachment complaint. Aksidente lang ba ito? On the flip side, hindi pinapangalanan ang kahit na sinong lawmakers close to Duterte. Kahit na si Bong Go na ang mga kamag-anak ay ka-joint venture ng mga Discaya through CLTG Builders na acronym pa ng pangalan niya. Sa time frame, pinakanagsimulang umusbong ang flood control projects ng mga Discaya noong Duterte administration. Pero wala kahit isang Duterte lawmakers na sangkot. Talaga lang ba? Si Marikina Representative Marcy Teodoro, idinadawit rin ng mga Discaya, pero hindi naman nakaupong congressman noong simulan ang maanumalyang flood control project ng mga Discaya sa kanilang lungsod. Idinawit rin si Pasig Representative Roman Romulo, ang matunog na maaaring pumalit kay Pasig City Mayor Vico Sotto sa pagtatapos ng kanyang termino. Ang mga Discaya, kalaban sa politika nina Mayor Vico at Cong Roman. Hindi kaya isang na naman itong pag-target sa mga kaaway nila sa politika? Totoo kaya ang testimonies ng mga Discaya or perjurious? Article 183 of the Revised Penal Code punishes the crime of perjury. Ito ay pinaparusahan ng pagsisinungaling o pagbibigay ng maling pahayag matapos manumpa sa ilalim ng batas. The Discayas took an oath before they testified. Maaari kayang gumagawa ulit sila ng krimen? Maging mapagmatsyag. Maaaring nililito tayo at ginagamit pa ang flood control project sa pamumulitika. Let's not allow them to weaponize the issue. Ultimately, iisa lang ang bansa natin. And whatever our political beliefs may be, lahat ng dapat managot ay panagutin natin. Nakapiring si Lady Justice. Let's not be selective when it comes to accountability. Attorney Dino De Leon po, and this is Bite Size Batas.